Ayun, so kaya pala nito. Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, uh, ginagawa natin ngayon is truck. Ayan, so tips ko lang sa mga mekaniko, no? So huwag kayong matakot mag-invest sa mga tools gaya nito. Ayan, so ito is uh, ball joint puller. Ayan mga boss, huwag kayong matakot mag-invest sa mga ganito. Yung piliin niyo yung matibay. Ayan, gaya nito, Hasco yung brand. Yung makapal mga boss, ganito. Kasi pang truck to, pwede. Ito, tatanggalin natin to mga boss. Ang unit pala natin is uh, Isuzu Elf. Ayan, four H L one yung engine. Fully electronic mga boss. At napaka-goods, tested rin ang engine na to. At malaki yung engine, mabilis. four point eight, sixteen valve. Ayan, common rail. So, ang boots kasi, ito na. Ayan, so huwag kayong matakot mag-invest sa ganitong mga tools mga boss. Kasi nga, napaka-effective nito. Ayan, kasi in return yan, marami ka namang customer na matutulungan, marami din customer na maging satisfied sa trabaho mo. Dahil sa kumpletong tools, gaya nito mga boss. Ayan, so pero gagamitan pa rin natin to ng maso para mas mabilis siya mga boss. At syempre kapag nagtatanggal kayo, ayan, i-secure ninyo ang A B S sensor kasi napakamahal nito. Ayan. So yan mga boss, secure nyo talaga na hindi talaga siya pupunta dito kasi kapag natamaan mo to, pag nasira, mahal. Uh, nagkakahalaga ito ng pitong lapa dito sa Japan or kung baga nasa ano siguro twenty plus, twenty k plus. So kaya ingatan nyo mga boss. Ayan, so ito tatanggalin na natin para makita rin ninyo kung gaano ka-effective to. Ayan, so heavy duty to mga boss. Huwag kayong bumili ng mga fake o yung mga mumurahin kasi mababali lang yun kapag hinigpitan mo na. Ayan, pakita ko sa inyo. So may mga klase-klase ito mga boss. Merong maliit, merong malaki, may sobrang liit. Ayan, so depende na sa pagkakabitan mo. So ang pipiliin ko is itong pinakamalaki. Ayan, itong pinakamalaki mga boss. Tapos interchangeable siya. Ayan, pwede siyang ikabit. Ayan. Anong naaayon dun sa kaya ano mo. Tapos itong kanyang uh, seat or padding. Ayan, tatanggalin mo lang tapos ililipat dito. Ayan. So adjustable to, adjustable din. So, para pala hindi pumitik siya mga boss, itong kanyang ball joint kasi malakas ang pressure nito. Ilalagay natin itong nut. Ayan. Tapos mga boss, lalagyan mo siya ng mga two millimeter to three millimeter yung distansya sa nut at sa doon sa knuckle. Yan. Lagay na natin.
Yan, so adjust natin kung hindi siya aabot dito. Dapat parallel sila. So adjust lang natin. Yan. Kasi kapag hindi yan nagparallel, kumbaga yung pressure niya hindi balance. Ayan, so yan na yung pormahan niya mga boss. Dapat parallel sila almost. Ayan. Tapos yung distansya mga two to three uh, millimeter. Ayan, para ano, hindi masyadong pumitik to. Ayan mga boss. So i-impact na natin. Tapos at the same time ito pupukpukin natin para mabilis siya matanggal. Ayun, so kaya pala nito. So no need mo lang pukpukin dito kapag kaya naman. So may times talaga na napakatigas at kailangan mo talaga itong pukpukin itong kanyang knuckle or yung pinaglalagyan ng ating ball joint. Ayan. So ito is kaya naman. So hindi siya pumitik mga boss kasi nga kunti lang yung clearance ng ating uh, nut ng ating ball joint. So ayan lang mga boss, napakadali lang, easy yung trabaho. So huwag kayong mag-alinlangan na mag-invest sa mga tools gaya nito. Ayan, dahil napaka-useful nito sa shop. So thanks for watching mga boss. God bless a lot. See you in the next video.